Hi guys! Good morning! Gagawa tayo ng avocado kahit magandang maulan sa inyong lahat, mga kabalen, mga folkster. Instead of ang gagawin natin is gatas, mga kabalen, is sugar free dahil hindi nga ako makalabas. Either lalagyan ko ng coffee and coffee mate. Actually, nagawa ko na yung avocado shake. Kaya lang, gusto ko itry. Actually, masarap talaga itong avocado shake. Kaya lang, medyo malamig. Pero iba ang gagawin ko. So, parang matamis lang. Kaya lang wala tayong graham. Kasi nga, guys, hindi nga ako makalabas. Malakas ang ulan. So, gagawa tayo. Tingnan muna natin siya. So, masyado nang mahinog, guys. So, yan, no, masyado nang mahinog. So, i-slice na natin siya. Wait lang. Pang matamis natin siya. Wait. So, pwede pa naman siya, guys. Ayan. So, medyo malambot-lambot na siya. So, wala naman sigurong uod dito. Kasi talaga pinahinog ko lang, kaya lang sinobi na overripe na siya. Gusto ko na kasing kumain. Yan, matagal-tagal na. Pero actually, nagawa ko na itong avocado shake. Yan ang gusto ko sana itry na may graham. Kaya lang, di lang ako makalabas dahil malakas ang ulan. Na-overripe na yung avocado ko. Yan, medyo maliit siya pero na-overripe na siya. Pwede natin siyang naman i-mash. Nasira kasi yung blender ko, guys, eh, kaya yan. Sana makabili ako ng... Kaya lang hindi ako makalabas, guys, kasi nga umuulan. Yung graham sana, guys. Correct.
Yan. Excuse me. So, isa pa guys. Gawa tayo. Wala kasi akong blender eh. Nasira yung blender ko. Ito, maganda ito guys. Yung isa oh. Kahit na maliit siya pero maganda siya guys. Tinanggal ko lang yung parang brown. Sana ice cream avocado, eh, hindi tayo makalabas. Gawa tayo sana ng avocado ice cream. Kaya lang, ang gagawin na lang natin, shake with grahams. Pero, kuha tayong kutsara. Yes, mga kabalen, mas masarap talaga with ano ito, with ano ba ito, all-purpose cream tsaka with ano, yung with whipped cream or cowhead, masarap talaga yon. Kaya lang, medyo mahal. So, yan. Ito na lang gagawin natin. Total, may kape naman ako dito. So, magsusugar free tayo. Tsaka, ayaw ko masyadong matamis, guys. Yan. Lalagyan natin ng kape. Yan, malambot na. Oh.
Eh, may orange gaerlan.
Di ko rin alam. Di ba walang pasok?
Ha?
Walang pasok. Baha ka. Di ba baha sa ano, bandang ano?
Walang pasok?
Walang pasok, di ba yung kagabi walang pasok?
Nasa TV?
Oo, sa news. Di ba sa news walang pasok?
Oo, pati Manila.
Oo. Atsu keni tsinelas na eh. Baka si Bio yung umalis. Pero andito yung laptop niya eh. So, hindi siya umalis.
So, yan guys. Yan. I-mash natin. Tapos, lagyan natin ng, wala kasi silang ano, whipped cream or ano. So, lalagyan na lang natin siya ng sugar-free kong kape <laughs> with a twist. So, yan. Teka lang. Hugas lang tayo ng kamay, guys. Ay, nako. So, ayan guys. So, hindi pwede ito kasi <laughs> kailangan ito. Ayan guys. Ayan, sugar-free lalagay natin. And coffee mate dahil wala akong, masarap talaga ito. Sorry, pasensya na bubulol. So, masarap po talaga ito guys. With whipped cream at saka cowhead guys. At saka yung graham. So, pag tumigil ang ulan or ano, bibili tayo para isasamak na lang, i-combine ko. Masarap kasi talaga siya guys. In the meantime, ito muna siya guys. Magko-coffee, sugar-free muna tayo. Konti lang ilalagay ko kasi yung, yan no, guys. Konti lang muna. Pero actually, nagawa ko na itong avocado shake. Wala lang siyang, tawag dito, wala lang siyang graham. So, masarap ito may graham at saka all-purpose cream. Actually, masarap. Mas masarap yung all-purpose cream. Mahal kasi all-purpose cream. Pero magtitingin tayo doon na para yung mas mura sa all-purpose cream siguro. Pag hindi na, pag tumigil na yung ulan guys, itatry natin ulit siya. So, in the meantime, ito muna siya mga kabalen, mga folkster. So, yan. Sarap. So, wala tayong whipped cream and gatas. So, ilalagay natin is Lalagay natin is Coffee Mate, guys. So, ito, powdered milk na lang lalagay natin. Or any. Yan, guys. So, wala tayong, so, yan. Para masarap siya. Coffee Mate na lalagay natin, guys. Para masarap siya. So, wala akong all-purpose cream and, ano tawag ito, all-purpose, tsaka whipped cream. So, mahal kasi mga yun, guys, eh. So, yan. Tsaka umuulan, guys. Ayan. Ayan, guys, sarap. Halu-haluin lang natin mabuti. Ayan. Pero actually, masarap ito talaga with grahams, Coffee Mate. With grahams, all-purpose cream at saka yung condensed talaga. Kaya lang, medyo, alam nyo na, ano tayo sa sugar. So, hindi ako, ano talaga sa sugar. Masarap talaga ito, guys. So, tapos lalagyan mo pa ng ice cream ito, masarap. So, avocado ice cream sana eh. Mga kabalen, mga Foxter. So, yan. Yan. Alam mo, dalawa lang na ano, kasi maliit lang siya, guys. So, konti lang nagawa natin, guys, ngayong umaga. So, pwede nang pan-dessert ito mamaya ako. So, ayan, guys. Yan lang, guys, mga kabalen, mga Foxter. So, mamaya, kung makakalabas tayo, lalagyan natin ng graham. Pero pag hindi, ito na lang kasi malakas ang ulan, guys. So, ayan. So, anyway, mga kabalen, mga Foxter, yun lang ipapakita ko sa inyo this morning kasi nga, gusto ko lang yung dessert. So, medyo ano lang tayo sa avocado fruits kasi gusto ko lang talaga. So, anyway, yun lang mga kabalen, mga Foxter. So, don't forget to follow, like, and subscribe. So, road to 250 po tayo, guys, mga kabalen, mga Foxter. So, ingat po tayo kasi magandang maulan po tayo lahat. So, ingat po tayo lahat, guys, mga kabalen, mga Foxter. So, see you later. God bless us all.